Ah, nagbawas lang siya ng sasakyan, no?
Bawas lang, boss. Legit naman na kay Daniel to.
Sino nagbenta sa'yo niyan?
Friend niya, boss. Sa friend niya namin nakuha.
Friend niya.
Ah, friend niya.
Hmm.
Ah, yung friend niya bumili or naging ano lang?
Yun, sa, doon niya binenta. Tapos nakuha namin yung ano.
Hmm.
Guys, may nanalo na. Ito ang naging pahayag ni Franz Akim Aldover, ng F two A Cars sa kanyang Facebook page, makaraang bilhin ng isang gaming content creator mula sa Angeles City, Pampanga, ang sports car ng dating real at real-life couple na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Kinilala ni Franz ang buyer ng Chevrolet Corvette na isang Tito Paldo aka Perks Gaming. Nag-iisa lang yan bro. Kaya sana ingatan and alagaan mo. Congratulations brother on your new sports car. Enjoy and drive safe. Dagdag pa niya, matatandaan nakarating kay Boss Toyo ang dating sports car ni Daniel, na ibinebenta sa kanya ng F two A Cars ng six point five million pesos, pero tinawaran lang ito ng huli ng five point five million pesos. Nagpakita rin naman ng interest si Boss Toyo sa kotseng ibinebenta pero ang huling tawad niya ay hanggang five point eight million pesos lang, pero hindi pumayag ang mga dealers at hanggang six million pesos lang daw ang kanilang last price mula sa asking price na six point five M. Mapapanood din sa video, na dala nila mismo, ang nasabing sasakyan. Tinignan pa ni Boss Toyo sa labas ang kulay orange na Chevrolet Corvette. Dala-dala rin ng mga ahente ang mga papeles ng sasakyan, isa raw ito sa mga pinakaunang sports car ni Daniel. Parang share sila ni Kathryn Bernardo, sabi pa ng dealer. Oh, kaya binenta, sabi naman ni Boss Toyo.